Hello, hello mga katigangers. Yan yung Hyatt. Dito sa tinatayuan ko, ito na yung ano, yung pinagparadahan ko. Ayan, dito. Sa isa basement itong ano ito, itong building na to. Kaya malapit lang. Ayan. Malapit lang. Ayan, malapit lang. Kaya hindi ako nag-trolley. Nag-drive na ako. Kaya ito tayo ngayon. Punta tayo rito sa ano, pinaradahan ko. Punta tayo sa ano, sa escalator pababa. Sa ilalim tong building na to. Ayun, may sasakyan dun sa loob. <laughs> Ito, bagong building ito eh. Eh, wala pang ano. Parang hindi pa tapos yung ano. Ayan. Ito yung P Park. Ayan, kaya bababa tayo dito. Dito yung, oh, walang escalator itong ano, pababa. Yung pataas lang meron. Meron palang elevator dyan. Kokonti pang ano, nagpaparada rito kasi bago ito eh. Hindi pa ito nag-ooperate lahat eh. Itong paradahan niya, nag-ooperate na. Alam ko dito ako eh. Karamihan na yung ano, charging station na. Ayan. Puro mga charging station na. Kasi sabi ni Newsom, ano, 2035 daw wala nang ano, gagamit ng ano, ng gasolina. Kaya ito naka ano na, nakalagay na lahat yung ano. Okay, dokie, ito na yung sasakyan ko. Ayun. Okay, dokie mga katigang. Ito na. <laughs> Nahanap ko rin. <laughs> Yun ang exit. Okay, dokie. Bye-bye.